Independent nga eh. Kaya tinatanong ko nga sa inyo kanina eh, kung, kung naiintindihan ninyo eh.
Kaya nga po nagtatanong din kami, delikadesa din ho yung binabanggit namin dito.
Hindi pinag-uusapan ng delikadesa dahil wala akong connection doon.
Wala na ho ba tayong ganun?
Ang asawa ko, independent.
Yun nga po, asawa niyo yun eh.
Oh, eh, nakikipagdebate ka pa sa akin eh. Akala ko ba eh, ano ka, magtatanong ka lang.
Mm-mm. Nagtatanong din po kami, pero ipupoint ko, ipupoint out ko rin po yung argumento namin dito.
Kapag sinasabi mo kasing delikadesa, parang may connection ako eh. Wala nga eh. Naintindihan mo yon?
Sige sir, salamat na lang po.
Tanga.
Oh, inabot ko pa yun, Sen.
Tanga.
Oh, inabot ko pa yun, Sen. Tinawag mo kami ritong tanga. O di ba ano yan? Yan ba yung mambabatas na ano? Ibinuboto nyo? Hindi nga niya masagot yung word na delikadesa eh.